Ano yan? Ano? Tago. Tago, tago. May kalaban, ha? Ano yun? Ano nadali?
Patak-patak yung dalawa.
Ya, i-chat sa'yo! I-chat yan sa ulo mo, ah! Ya, ya, dami sa ulo mo! Ah, what's it, Chad eh?
Ang dami nga putak na.
Kay Chad na ulo, pagkakadami. Ya, Chad! Yan, takbo! Yan na, Carlo! <laughs> Upo, upo, upo! Wala kaya. <laughs> Para kay para kay magbaril lang tayo.
Naka! Sige, lapit! Lapit! Lapit!
Ano, may Amir nga pala. Ay, ay, para kay magbaril lang. Upo, upo, upo.
Pagkadami nga dun sa ay.
Ay, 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 ay. <laughs> Para kay magbarilan. <laughs> Tago daw ay. Wala kaya.
Walang bahay yun, walang bahay.
Yan, ang galit.
Galit na galit.
Eh, sura-sura.
Baka nadali ang bahay noon.
Baka. Ah, sa ulo ni Chad kapag kadami kanina, ba hindi kita?
Sumulubong na nga sa akin, umilag lang ako eh.
Oo nga. Makakagat pa.
Si Kuya Alan nakagat. Si Kuya Alan ang nasinugod agad ay.
Nakagat? Napuruhan.
Baka naman nakatakbo.
Pagkatapang aba. May ano yan, soldier din yan. May mga sundalo yan kanila.
Bahay ko ano, walang bahay ay. Yung mga nakadapo lang.
Baka naman bubuyog lupa. Ay, hiwa-hiwalay.
Dami doon sa lalim ng mangustan.
Mga nakadapo lang naman eh.
Ano, tatay kasi ito, nadali ka? Ha? Ikaw pala listuhin din ay. Ay, hindi, hindi nga po alam ay. Bubuyog.
Tatakbuhan na kasama, hindi siya Hahabol na eh.
Galit. Palayo sila sa ilalim.
Hoy, pagkadami ah, pagkadami.
Ang dami. Buti hindi agad kinagat si ano.
Wala sige pag oh.
Pag ang bilis naman pag ay.
Ityan.
<laughs>
Kuya kinakagat agad nun ay sa baka.
Akala ko may wala.
Para kipagbarilan ay.
Tinira na ako eh.
Nayo ko isa-isa ay.
Tinira na ako eh. Wala na kayo kuha.
Nakagat kayo, may nakagat sa inyo?
Wala.
Wala. Paring Alan daw.
Kuya Alan baka nadali.
Ilang kaya ang kagat niya, Alan?
Si Kuya Alan agad ang nilusog ay.
Ha?
Pero baka hindi, hindi umaray ay.
Pagkatapang nga yan, oh. Mabagsay, Kuya Pago. May nandadali po na bubuyog. Ay, nakagat ata si Alan. <laughs> Ay, naguhubad na. Ay, naikot naman sa ulo ni ano ay, ni Chad. Lablab eh. Nasa puno po ng mangustin. Akita ko naman nag-iinikot ay. Ha? Ano nga yun? Baka bubuyog lupa, mas masakit po yun. Hoy, ano nga Elmer yun ang dali? Hilulumbo. Aba. Aba, tiyan dami na magalit na galit eh, no?
Ay, kung ba naman tagalin mo ano dyan na.
Bagal ay nagkalabas naman.
Oh. Sino ang nakagat sa inyo?
Iya, ako. Bago lang ang gagawa
Ila?
Tatlo.
ng bahay.
Tatlo ang pulok mo. Ah, laki.
Mamaya.
Sige, ikaw ko pago.
Dadalwa naman.
Ah, ah, ay ikaw ano, na daw. Ah, okay.
Ayan naman ay. Kung kami nagtakbuhan lang.
Puta. Taas ng dinip ah.
Ayan, ha? Yan, oh. Aba, si Chad ginaikot sa ulo, hindi pa nagalaw, sakit galaw. <laughs> Aba, nakaupo, nakaupo. Pambihira. Ikaw ala, nadali rin.
Hindi, nakatakbo agad ako.
Ikaw Kuya Pago. Si Kuya
May ginala.
Dali ng isa.
Pago pala, mabilis din tumakbo.
Ay ako ay yumuko pa dun eh, kaya ako ay nakagat.
Mapupuhag kaya, hindi.
Kayang puhagin.
Ay, kaya pag tahimik na. Pag tahimik na. Ah, pero makalabas, mababalda ka dun. Hindi gaya ba nung nasa bahay?
Ibig sabihin, mga ilan, ilan nakaan tao.
Pagkarami.
Dali, tata na muna dito sa kalapit oh.
Daan.
Ah, baka naman, baka manghabol uli.
Ayun.
Kita na dito.
Tahimik na uli oh.
Nahan ba?
Ayun. Ayun, wala itim.
Aba, ay pagkadami-dami naman pala.
Eh, sa...
Oo nga, yun nasa sanga, no?
Oo, eh, isang. Wala pang ano, bago lang nagagawa ata ng bahay.
Ay, hindi kayang puhagin yan. Ay, nakadapo lang naman na yun.
Yan ay magagawa pa ng bahay nila.
Oo, ayan ay gali. May pinuhag na minsan, ano, nagniniyog.
Baka yan yun.
Ang pagkatagal din naman magawa ng bahay.
Awan. Bago lang naman.
Oh, di kung pinuwag naman ay di patay yun. At nasa loob pa tayo, walang matitira pag pinuwag.
Ay, ari, ibig ko sabihin ay,
May bagong lipat dyan.
ah, wag na ninyo puntahan.
Dami ba?
Madali pa kayo niyan ay.
Daan ng tao, ano?
Daan.
Sakit. Ah, puta sa braso, magana naman na rin. Talo, talo pa man din ako ng mga kagat ng ganun. Lalagnatin, tatlo. Aray ko. <laughs>
<laughs> Pahinga na.
Ah, sakit taga.
<laughs> Kasi kapag ako nadali sa tiyan ay. Ha?
Ay, ina. Ay, diyan ka na, yan.
Baka dumali na naman.
Huwag niyo munang galawin yung kalapit. Mamaya na babalikan. Pag tahimik niyo.
Baka ba naman ang taga pagka
Pagkalmado na, ano.
Wala na, ano?
Parang wala na.
Walang paglagyan.
paha pahaba ka?
<laughs>
Sabi na kong taga eh. Abot, kinakumpa ka na ng taga.
Ah, kita na ba?
Hindi makita niyan.
Hindi kita. Abi, huwag na tatagay niya may kaya ka.
Ayan.
Ng taga.
<laughs> Parang shooting ayo, nayoko ay. <laughs> Oh, parang shooting. Malarubin Padilla na tago ng maganda ay.
Bumilis kaya pag ano.
Bumilis, takbo nga. Aba.
Ikaw, hindi tumakbo dun.
Yan, ang tuyag pala.
Sabi ko, hindi ka. Kitang-kita naman yung Adam tay orange ay ako nakayuko lang.
Ay, siya nga, ano. Pagkadami.
Naikot sa ulo ni parang Christian.
Ay, ikot na ikot doon sa ulo. Sabi ko, abay, alis na diyan. <laughs> Hindi pa naalis eh.
Hindi, hindi nakamanga.
Kita ko naman yung pagkagalaw ng bagay.
Ay, ito kami pala naka. Kami na may nakamanga. Pinanunood pa nga.
Walang listo, ano.
Okay, nandun sa bahay habang yan sila tayo isa.
Pero buti nga hindi kumagat sa iyo, awan.
Nasaan? Taga?
Ay, pero yung humabol ka, Ichad, hanggang silong, Ichad.
Oo, habol nga. Hanggang sa may bahay.
Ano, kita mo rin ba? Kaya sabi ko sa'yo, takbo ikaw ay.
Hindi ka naman kinagat.
Hindi, hanggang silong. Ah, magaling.
Hindi, ah, siguro kilala yung ano, pinangalitan lang.
Ba't kaya hindi ka kinagat? Baka walang kisot yung ano, humabol sa'yo.
Baka.
Kita kami nasunod na sa akin, ako yung tatagado sa ng ano, kusina.
Hindi dapat ikay nakagat nun.
Kaya ako, tumilip ako sa ilalim.
Butit,
Eh, ano ba ito?
butit hindi ka namukha, ano.
Ako nakayuko nga, saka ako tumakbo nung nakagat ako.
Ay, ba't si Kuya Pago ba karating mo?
Magkakarating kami tatlo.
Si Kuya Pago, akala ko yan ang tabaya ng bantol, ang bilis pala yan tumakbo. Ano ka Pago? Dalian mo yan. Kaparo-asan din yung bubuhay paglipad ay. Siguro may pupuntahan. Ba't yung dalian?
Mamaya ka, puta ko lagi ano ng kayaka.
Babaw yan ikaw Pago.
Hayop.
Hindi mo naman balda ka doon. Nasa kalamang bahay ay.
Balda
Talagang hindi
Kaya yung kaya sagutan.
ka. Walang kalaban-laban.
mapapatay mo yun.
Kaya yun, pag malaki nga po eh.
Oo.
Mamaya.
Kailangan dalawa kayo.
Eh, dapat ay gabi.
Hindi sila.
Ano, mamaya.
Babay na. Yan. Tatlo magsusulo.
<laughs>
Ayos ka? Abawi.
Ay, yan.
Ha?
Nasunog, patay. Tang ng hawan ako ng hawan, patay ka pala.
Sobrang ano na.
Ay, nabalda ka ng bagay.
Ang English ano ay ano. <laughs> Ang English sa lalaking bubuyog ay ano, drone.
Drone.
Ang babae ay queen, oo. Yung pagkakaintindi ko. Galit, ano. Baka naman kaya ano na wasak lang yung bahay kaya nagalit.
Wala namang bahay pa, bago pala ang nagbabahay nga.
Wala.
Bagong lipat lang doon.
Yun lang.
Meron ng, meron ng ano ay, mabrown brown na inaanuhan sila eh.
Siguro wala pang pera, kaya hindi pa nakakapagpatayo ng bahay.
<laughs> Uupa pala ang ano, uupa pala ang.
Oo.
Naghahanap pala ng apartment. Sabi din eh, maganda-ganda landingan.
Maganda tatlong mag, mag ano ay, apat ng magkakaroon, magdumdum.
Masama ang lalandingan.
Oo.
Dumdum ay.
Nasa isip ng bubuyog din eh, maganda at may kapitbahay. Bahay yung tabi ah. Bahay ng tao ah.
Lalandingan ng likod. Lampas kaya pag sa akin eh.
Isang galaw ay sugod lahat ay. Kita ko ay, kaya ako takbo agad palabas
Oo.
Dadapa din ako, doon ako dadapaan.
ay.
Ako na may yumupyok na agad.
Nagkabibilis ay.
Ay, kita ko nakaitim na isa din.
Lalo na ano.
Kaya ako dumiretso. Ay, din na isa.
Ay ba naman hindi lumabas yun, wala namang, hindi naman nakatago, sanga lang.
Ari lumot oh. Ari po inabibili rin na oh. Lumot.
Dadalihan pa sa kilay.
Buti pa di sa mukha nga tumama ano.
Pangala kayo.
Ay, pinagaya sa mukha.
Lalo na sumakit yan.
Ako yung muko, nung may, may sumapok sa akin sa'yo, nakagat ako, aba, ay sunod-sunod naman.
Sabi ko ba't sila kagulong-kagulo na?
Ayos na rin. Hmm.
Tago ko sa likod ng kahoy.
Ay, yung tatlo upong-upong pa. Sabi ko, ah. Dali.
<laughs> Tatakbuhan na, nandun pa eh.
Ah, si mga kasi durong bilis din. Tumakbo ba? <laughs> Kala ko di makakatakbo ay. Yan, layo pati inikutan.
Parang nakaikit.
Arin po, ari pa rin po ang lilinisan niyan. No? May pa tayo ano, lansunis eh. Kaya ho pinapalinisan ay gawa ng ano. Itong mga prutas po. Yan oh. Ari ho ay natumba ng bagyo. Kaya ito ganito kababa. Yan oh. Mataas po ang chance na pagkabuhay ng ng lansunis po ba, basta hindi lang lumapat yan. Oh. Ito po yung mother ano niya. Oh. Yan po yung bumagsak lang gawa ng bagyo. Nandun pa po sa banda dun yung puno. Oh. Yan po ang kagandahan ng lansunis. Huwag lang lumapat ang sanga. Basta yan ay mabubuhay pa rin. Hmm. May nakasurvive naman, no. Nalaglag. Sayang. Niyog to ah. Nakatakas yung isa. Tumakbo na ata. Hmm. Nalaglag na naman. Yung pala isa oh. Nay po. Sayang. Ay, hilaw pa naman. Ay, natibok na. Yan ba kayo maghapot magdamag ang sakit?
Yan, hindi naman. Pampalis ng sakit.
Oo, oo, oo. Kapag, dakot. Kuha. Pwede na yan, ano?
Ay, oo.
<laughs> Natanggap ka mapulok ka, ano?
Nakuha na eh.
Walang kaya, aksidente yun na. Oo, ano? Da ay, pwede na yan, ano? Da dakip. Sayang.
Mga dalawa lang eh.
Mm. <laughs> Dali ng silver. Oh, silver, dali. Dakip.
Ay, tatlo ba yun? Tatlo ang tama ay.
<laughs> Tatlo ang tama. Wala kaya, hindi ba maliwanag kaya, ano?
Yan, sakit.
Ah, galaw pa yung kagat.
Mm.
Yung tama.
Oh, ano, paunti no. Dakit. Swerte yung mahuli. <laughs> Matitira ilaw. Oh, tsada kay kay. Oh. Dakit po.
Pinuti mo na ilaw pa.
Ay, pwede na yan, oh.
Pwede bang dalawa?
Ikaw ang bahala. Ay, wala yan. Pwede kang tatlo ay. Ay, siyan. Oh, ano, grasya. Yung disgrasya na tanggap pa yan, oh.
Bayo, ah, isa lang, isa lang, isa lang, titikom lang.
<laughs>
Ari, ari sigurado, dalawa na.
Kahit alin, oh. Oo, oo, dakula.
Lahat na.
Talaga nga naman.
Dalawa na.
Oo, oo. Yung isa sayang.
Ba't naputol?
Hindi aking kinuha talaga. Pwede na yan. Ay, tatay kasi to, matitira sa ate, alam mo na. Oo, oo, oo. Mauubos din yan. Oh.
Yan.
Kabilang sunis ah, oh.
Bakit nalalaglag?
<laughs> Hindi naman dyan galing ay. Galing din sa kabilang dulo po, oh, nayo.
Ah.
Dakip, dakip. Oh.
Ako.
Ayaw mo. Sawa ka ano. Kaya ba ba nagtitinda pa ng prutas?
Oo ah.
Oo. Hmm, hala.
Aking anak.